Magandang araw po sa mga manggagawang Pilipino at siyempre sa taong bayan. Pag-usapan natin saglit yung first day ng national campaign, lalong-lalo na sa senatorial level. So kahapon po, nakita natin ano, yung pagkakaiba ng Makabayan campaign at saka ng mga traditional politician. So ang ginawa po ng Makabayan ay nagpunta kami sa mga komunidad, sa mga terminal, sa mga hospital, no, sa sa Bukirin, ano, iba pa yung iba ay nasa Mindanao, yung iba kong mga kasamahan na senatorial candidate. So talagang pumunta po kami kung nasaan nandun yung taong bayan, yung ordinaryong mamamayan na ating pinaglilingkuran at ating ipinaglalaban yung kanilang mga karapatan. So tingnan naman natin yung ano, yung yung mga mga nagpapanggap, no, lalong-lalo na itong kampo ng senatorial slate ni Bongbong Marcos. Sila po ay grandioso, no? Nakakadiri, no, yung kanilang pamamaraan kasi tulad nun dati, no, uh, maraming binabayarang artista, no, maraming hinahakot para lang ipamukhain na uh, nasa kanila ang mas maraming nakikinig. So kadiri po talaga at sobrang uh, nakakabwisit kasi ipinagmalaki pa ni Bongbong Marcos na yung slate for senatorial niya daw ang pinaka-experience, pinakamagagaling at pinakamahuhusay, at according sa kanya, kapag yan daw po ang nanalo ay mapagpapatuloy niya at susuportahan yung kanyang mga panukala para uh, maayos yung mga problema natin, which is hindi po totoo. Yan ay isang malaking kasinungalingan. Alam mo, yung kanilang slate ay recycled political dynasties, no? Paulit-ulit, pabalik-balik na lang sa Senado, pero wala namang nagawang mga batas para i-address yung tunay na problema ng mga Pilipino sa mahabang panahon. Like for example, wala naman sa kanila nag-propose na batas na itaas yung sahod natin ng mga manggagawa sa antas ng nakabubuhay, which is one thousand two hundred pesos kada araw. Meron ba? Di ba wala? Eh, wala namang nagsabatas sa kanila para ma-address yung usapin natin ng kakulangan sa food security. Wala nga nagsumuporta dyan para ipatupad ang genuine land reform, no? Para uh, bilang pundasyon ng ating national industrialization para malutas ang ating problema sa napakahabang panahon. Well, in fact, ilan dyan ay anak ng mga land grabber. Itago natin sa pangalang Camille Villar. Di ba? Di ba ang kakapal na mukha, sabi nila, ano daw yung ano ni Camille? Ah, kapag siya ay naka, naging senadora, ay construction, ang kanyang uh, gagawin, lilikha ng trabaho. Construction kasi yan yung ano ng pamilya mo, no? Negosyo ng pamilya ninyo.
Tapos yung iba dyan ay ano, ah, mga band-aid eh, mga band-aid solution ang kanilang mga mungkahi, no? At hindi talaga ina-address yung malalim na problema ng ating mga kababayan. Kaya ang tingin namin sa Makabayan Coalition, no, ah, basura, no, kadiri ang ah, senatorial slate ni Bongbong Marcos. At sigurado kami, mabibigo yan ngayong paparating na midterm election sa May twelve, twenty twenty-five dahil hindi yan yung gusto ng taong bayan. Ang gusto ng taong bayan, una sa lahat, partikular ang mga manggagawa, itaas ang sahod sa antas ng nakabubuhay, ibasura ang contractualization, both public and private, irespeto, igalang ang aming pagtatayo ng unyon, ibaba ang presyo ng mga pangunahing bilihin, at i-address talaga ang usapin ng food security sa ating bansa. Yun ang, uh, yun po ang kailangan ng taong bayan, hindi yung mga pangakong matagal nang napako na hindi naman talaga nagagawa ng mga, uh, mga senador na matagal na nagpabalik-balik na lang sa Senado.